Ang Project LAWA ay Local Adaptation to Water Access sa tatlong municipalities ng Ifugao, which is the Aguinaldo, Alfonso Lista, and Hungduan. Ang uh, purpose nito is i-prepare yung community para sa possible effects ng El Niño.
Yung sinabi nila na dito silang magkuha ng Project LAWA, maraming taong mag-beneficiary ng tubig dito papunta sa uh, gulayan at saka maisan, yung palayan. Ito ang ginagamit ko ng tubig galing sa Project LAWA.
Maraming maraming salamat po sa D S W D. Sana madagdagan pa itong mga gantong project.
Malaki po itong tulong sa amin. Tulad po sa mga magsasaka na umaasa lang po sa tubig ulan, ay meron na po tayong Project LAWA ngayon.
Bilang kami po na beneficiaries, siyempre, alagaan po namin tong project na binigay nyo sa amin.
Dahil kung hindi po dito, hindi po magkakaroon ng supply ng tubig ang mga farmers.
Thank you sa D S W D kasi uh, nagtagumpay kami ng dahil sa Project LAWA.
Yung project na LAWA talagang maganda. Kasi noon, nung wala pa yung la, Project LAWA, pinahihila ko sa kalabaw yung tubig papunta sa may garden-garden. Sa ngayon, eh, maganda para malapit na. Kung umulan, maganda kung may fingerling at lawa na fish pond. Pa sa D S W D. Salamat, salamat.